Sa wakas, napagkasya ko din guys, oh. Wala na. Ayan. So let's go na. Okay na yan.
Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Liljef Padolina. So yun guys, ipakita ko lang sa inyo. Uh, huh? At nandito tayo ngayon sa Pasay. Ayan. At uh, katatapos lang ng shift ko, no? Kasi two hours lang akong bumiyahe. At uh, check natin kung nakamagkano na ba tayo ngayong oras. Ayan. So, naka four hundred ninety-two. Ayan, four hundred ninety-two na tayo. Kahapon, naka one nine twenty-three tayo. February eleven, February ten, naka one four eighty-six. Ayan. So, check natin guys yung oras natin to, no? Ayan. Ayan, two hours and eleven, two hours and fifty-two minutes. Ayan. Meron tayong four hundred ninety-two. So, ayos na yun. So, mamaya guys, ay bibiyahe ulit tayo mamayang hapon, alas tres. Ayan guys, schedule ko. fifteen fifteen, alas tres quinse hanggang alas otso quinse. Ayan.
So yun, uh, biyahe naman tayo ngayon. At ang uh, oras ngayon ay alas kwatro. So dito ako sa Burger King. Ayan. Burger King. So ito, Burger King Shaw Boulevard.
So yun guys, na-pick up na natin yung Burger King, no? At ang deliver naman natin ito ay sa M. Gonzaga, Mandaluyong City. So yun, ah, samahan nyo ako habang nagbibiyahe, no? At uh, okay naman, uh, medyo matumal lang ngayong araw pero basta accept lang, accept lang, makakarami din tayo, no? At uh, paalala pala sa aking mga kapwa riders na araw-araw tayo mag-ingat, dapat naka full gear tayo. Ayan, huwag natin kalimutan syempre yung mga helmet natin, tubig, tapos towel, pansapin natin sa likod. Then yung mga gloves natin kasi sobrang init po talaga. At uh, kailangan tayo ay naka full gear at meron tayong baon lagi na tubig kasi baka tayo ay ma-dehydrate sa init ng panahon. So yun, uh, mga kapanda, at sa mga gusto pang mag-apply bilang isang Foodpanda rider ay mag-comment lang po kayo sa para mabigyan ko po kayo ng referral code, no? Habang hiring pa si Panda. At ang area ko pala ay dito sa San Juan, Mandaluyong. At syempre kung papiliin nyo ako kung empleyado ba or rider, para sa akin syempre Uh, rider na lang ako kaysa naman sa maging service crew, no? Kasi uh, ranas ko na ang pagiging service crew dahil seven years na ako dyan. At ngayon ay sinubukan ko naman ng ganitong trabaho at okay naman. Mas nag-enjoy ako dito kasi yun nga, nakakapamasyal tayo, naiikot natin ang buong N C R na tayo naman ay kumikita kahit na tayo ay nakakapag paikot-ikot dito sa Metro Manila. Yun lang ang advantage dito. Pero medyo risky dito kasi alam nyo naman na delikado sa lansangan, delikado sa kalsada, lalo-lalo na dala lang natin ay motor. Kaya dapat dito ay doble ingat. Basta chill-chill lang tayo. Huwag natin idaan sa init ng ulo. At sa hindi pagkakaunawaan ay magpakumbaba na lang tayo, no? Para hindi na maging mahaba ang gulo kung sakali man tayo ay merong nakaengkwentro dito sa kalsada. At ayun na nga guys, na-deliver natin ang Burger King dito sa M. Gonzaga. So yun, i-drop off na natin para mapasukan na, na tayo ng panibagong booking. So yun, drop off na natin. So yun, uh, wala pa tayong booking. Antay-antay lang tayo para tayo mapasukan. At yun na nga guys, hindi inaasahang pagkakataon na may pumasok sa atin. Double pares dito sa may F. Ortigas. Sa may Boni Avenue, yan, na-pick up ko na. At uh, yun, ibibiyahe natin to kasi medyo malayo-layo to.
A few moments later.
So yun ang pinakamahirap lang dito. Sobrang dami, punong-puno na, wala nang paglagyan. Ayun ako. So yun, tuloy lang tayo. Biyahe natin to. So yun, na-fake booking tayo. Yun ang pinakamahirap dito, yan oh. Na-fake booking tayo dito sa Cardinal Santos, San Juan. Hindi natin makontak yung customer. So ibabalik lang natin to sa pinagkuha natin sa Quezon City, sa Panda Mart. Wala tayong magagawa, fake booking.
Six and a half hours later.
Yo, what's up guys? Katatapos lang na aking shift, no? Katatapos ko lang magbiyahe. At uh, yun, uh, medyo nagkaroon tayo ng fake booking at uh, ang oras ngayon ay alas nuwebe na, no? Pakita ko lang sa inyo guys kung magkano nga ba ang kinita ko ngayong araw kahit na nagkaroon tayo ng fake booking. Uh, so yun, uh, ha, one thousand fifty-five point nine seven lang tayo, February twelve. Yan lang guys ang ating kinita kasi karoon tayo ng fake booking, no? So yun, salamat sa panonood guys. Thank you.